Good morning guys. Uh, pakain, kumakain si kumakain kami ng saging. Saging na um tawag, tundan. Tundan to sa amin, tundan. Yan o. Yan o. Yan. Kumakain si baby niyan. Ayan o. Yan guys, oh. Kaso maarte siya guys. Yan o. Yan guys, oh. Mm. Yan guys. Ay, wag na be. Be! Wala. Wala na yan. Apa. Apa. Teka lang. Tignan ko. Tignan ko. Nakakuha na guys. Oh. Marunong na magbalat oh. Sige. <laughs> Marunong na. Marunong na si Sikil magbalat. Marunong na kaagad magbalat si Sikil. Ito yun oh. Kanina ay marami ito. Ito na lang natira. Halika ito, Brian. Halika. Be! Halika. Wala yung mama niya rito, guys. Nagplansya siya. Tapos mamaya mga alas dos andun naman siya maglilinis ng kondo. Pagod yun ngayon. Ito. Kakain tayo nito guys para ano. Ako naiwan ngayon kasi panggabi ngayon ako. Bale, panggabing duty ko tapos umuwi ako umaga. Pag-alaga sa baby namin. Si mama niya ay doon maglalaba. Maglalaba siya tapos ang paglalaba niya ngayon ay ano, six hundred ata ang kitain na doon. Tapos pag naglilinis siya, eight hundred. eight hundred yung wad sa kanya. Hmm, hmm, ayun. Ay, gabi. Ayun guys, yung kasama ko din sa bahay. Ang aking baby! Hello ka! Hello. <laughs> Dito yan. Dito. Ito. Ayun, kiss mo si Papa dali. Kiss mo dito, kiss mo. Papa. Kiss mo Papa dito.
Kiss Papa. Kiss Papa. Kiss Papa. Be! Kiss mo.
Hello.
Ako na lang.
Bangjan.
Magalaw guys ang aming video kasi magalaw din ang aking kasama dito. Ayan o, ang galaw.
Hello.
Pasensyahan nyo na.
Hala. Hala. Hala.
Ayan o. Ayan yung baby ko oh. Pugi yan. Kaso may sipon yan ngayon. Kasi malamig kasi.
Um.
Hindi nga ito nakaligo eh. Hindi niliguan. Ayan guys. Sabi mo hello. Hello. Look. Tingnan mo. Sabi mo ako. Ako. Si. Si Ezekiel Ortiz Langkada. Katira. Sa. Sario. Pasig City. <laughs> Kumusta kayo? Sabi mo. Kumusta kayo? Bihira ako makapag-video guys kasi makulit yung bata dito sa bahay. Tsaka pag nasa ano naman ako, trabaho parang bawal ata doon. Private kasi yun. Ah, uh, operator nga pala ako sa sa Manila Water. Use Water. Ang aking trabaho dito sa Manila. Pero ay ano, taga Siargao talaga ako. Siargao Island. Ano na ako dito? Magsi six years na ako dito sa Manila, hindi ako umuwi.
Yay! Kalinis kel, kalinis kel, kalinis.
Eh si baby ay ano na to. Ay magalaw, teka lang, teka lang. Galaw eh. Ilagay natin muna, ilagay natin muna. Para di sila maano. Ah. Hmm. Yan oh. Alalalala. Ang bebe ko nagpapalambing guys. Medyo mga sila may sinat-sinat sa konti oh. Ito, masinat ang bebe ko.
Ano?
Tapon muna to.
Banana. Huh?
Tapon muna doon. Tapon mo. Ayan.
Ito.
Kain pa daw siya pang...
Banana. Ma.
Tingin ka ito, mo. Banana.
Banana, banana, banana.
<laughs> Sabihin mo.
Banana, Besulay.
Tingin mo. Tingnan mo. Sabihin mo.
Banana, dinalay.
Galing yan, ah.
Dah, diyan.
Banana daw.
Banana, banana.
Nag-banana, banana na ang bata.
Ba banana, banana, la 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 la.
Inglesero yan, guys. Inglesero. Shoot sa tapunan ng basura.
Yum, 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 yum.
Mama na to tatlo, be.
Hmm?
Mama na.
Yum, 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 yum.
Ayun na. Guys, so, saging.
Sige.
Saging. Dito. Dito, pakita mo dito.
Saging.
Dito, oh. Yan.
Saging.
Banana.
Banana.
Sabi mo, sabi mo.
Banana.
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 <laughs> Huwag ba doon? Wag. Huwag ba doon? Ayun. Banana.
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 <laughs> Kasi banana, guys.
Hello, guys.
<laughs> Bye-bye na, guys. Be, bye-bye ka na. Be, bye-bye na.
Oh.
Bye-bye. Hindi, bye-bye na. Bye-bye.
Ay!
Ay, di pa.
Ayoko na. Ayoko na.
Ayaw pa pala. O, sige, mag-banana ka muna doon.
Ayoko na.
Banana.
Banana.
Bye-bye.
Banana, banana.
Bye-bye na po. Bye-bye. Bye-bye na po. <laughs> Kasi <laughs> Kasi
Nasi.
banana.